Bumuti na ang panahon sa probinsya ng Iloilo pero may ilang lugar pa rin nananatiling lubog sa baha dahil sa Bagyong Quinta.
Sa tala ng Office of Civil Defense Region 6, 9 na ang namatay sa probinsya habang may apat pang nawawala. Makibalita tayo kay Nenita Hubilla ng GMA Iloilo.
Halos abot bubong ang baha sa mga bahay sa tatlong barangay sa Zarraga, Iloilo. Pati ang eskwelahang ito, nalubog sa tubig. Kwento ng ilang residente, binabaha talaga ang lugar nila pero ito na raw ang pinakamalala. Maraming kalsada ang hindi madaanan dahil sa lalim ng tubig. Ang mga residente, kanya-kanyang diskarte para makalikas. Ang isang sanggol, isinakay sa batya.
Sanda, para nga makon, may sugaton ko to.
Nirespondihan naman ng rescue team ang isang babaeng na trap sa kanyang bahay. Naperwisyo rin ng pagbaha ang isang lamay. Pinasok ng tubig ang chapel ng barangay. Ang mga alagang hayop naman ng ilang residente na bulabog. Halos walang naisalbang gamit ang mga residenteng nalubog ang bahay. Si Eddie Saing, pinilit na isalba ang makina sa pananahi.
Ginauna ko lang na para nga
Huwag gid mahingagaw ang iban.
may gid.
Mga oras nagatake yung tubig.
Kailangan ngayon ng pagkain at ibang relief goods sa mga biktima ng baha.
Sa may mga Bulawanon nga tagipusoon na naga pangayo gid kami sang bulig sa inyo, no, nga kung pwede mabuligan nyo man kami diri.
Naghatid na kahapon ng tulong ang GMA Iloilo at GMA Kapuso Foundation sa mga nasalanta ng bagyo. Isinailalim na sa state of calamity ang Zarraga. Nasa state of calamity na rin ngayon ang bayan ng Dingle. 5 barangay ang hindi mapasok dahil sa matinding baha. Ang ilang motorista na stranded. May isa pang buntis na muntik ng abutan ng panganganak sa kalsada. Nauna nang isinailalim sa state of calamity ang bayan ng Janiuay. 2 ang namatay roon dahil sa pagkalunod sa baha. 13 barangay sa Janiuay ang nalubog sa tubig. Humupa na ito ngayon at nakauwi na ang mga lumikas na residente. Nananatili namang baha sa Pototan. Hindi madaanan ang kalsadang papunta sa Passi City at lalawigan ng Capiz kahapon, pero pwede na itong daanan ngayon. Lubog din sa baha hanggang ngayon ang ilang lugar sa Dumangas. Ayon sa lokal na pamahalaan, umapaw ang tubig mula sa ilog dahil sa sirang dike. May nakalaan na raw na pundo para sa pagkukumpuni nito. Sa bayan naman ng Barotac Viejo, binaha pati ang ospital kaya kinakailangang ilikas ang mga pasyente sa cover gym. Bumagsak naman ang tulay na ito sa Calinog. Bumigay ang mga pundasyon ng tulay dahil sa lakas ng agos sa ilog dala rin ng matinding pag-ulan. Sa kabuuan, 20 bayan sa Iloilo ang binaha dahil sa Bagyong Quinta. Ayon sa Office of the Civil Defense, Region 6, 9 na ang naitalang patay habang 4 ang nawawala dahil sa mga pagbaha. Nenita Hubilla, Nagbabalita, Pilipinas.